Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa unti-unti na nga daw nakukuha ng Rockets ang tamang chemistry, at ang balita patungkol sa lamang na lamang nga daw ang Warriors kontra sa Bucks. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balita patungkol sa unti-unti na nga daw nakukuha ng Rockets ang tamang rotation para sa kanilang team. Well, nang nagsisimula pa lang nga po, mga kabowlers, ang mga laro ng Rockets ay puro talo nga po mga kabowlers, ang unang tumambad sa kanila. Kaya naman marami na naman nga pong mga fans ang hindi nagkaroon ng magandang komento para sa kanilang kupunan na kesyo hindi rin naman nga daw malakas ang team na kanilang binuo ngayong season. Ngunit sa kanila nga pong dalawang magkasunod na panalo ngayon mga kabowlers, kung mapapanood nga natin, ang kanilang rotation ay mukhang unti-unti na nga pong naayos ng Rockets ang kanilang rotation at unti-unti nang nakakapag-adjust sa kanilang mga plays. Kung susumadahin nga natin, mukhang hindi na nga po kakailanganin pa ngayon ng Rockets na magkaroon pa sila ng dagdag superstar dahil na rin naman sa nasolusyonan na rin naman nga nila mga kabowlers ang kanilang hindi magandang mga moves sa laro. Kaya naman marami na naman nga sa ngayon mga kabowlers ang tuluyan na nagha-hype sa Rockets dahil sa ito na nga daw ngayon ang simula ng pagpapakita nila ng tunay nilang lakas. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers sa balitang llamado nga ngayon ang Warriors kontra sa kupunan ng Milwaukee Bucks. Well, para nga po sa kaalaman ng lahat, bukas nga po ng alas 8 ng umaga ay magkakaroon na naman ang Warriors ng laro at ito naman nga po ay kontra naman sa kupunan ng Milwaukee Bucks. Kahit man nga po nasa mismong home court ng Bucks maglalaro ang Warriors ay nanatiling lamang pa rin nga ang GSW dahil na rin naman, kung pagbabasehan ang huling limang tapatan nila ay 4-1 nga po ang kanilang standing, na ibig sabihin mas maraming panalo nga ang Warriors kontra sa kanilang team. Sa naging media interview nga po, mga kabowlers, ni Giannis Antetokounmpo ay inamin nga nito mga kabowlers, na hindi nga daw basta-basta ang nilalaro ng Warriors ngayon, mayroon nga daw silang healthy lineup na maaring magpahirap nga daw sa kanilang makakatapat. Kung susumadahin nga natin mga kabowlers, bibihira nga pong manalo si Giannis Antetokounmpo sa Golden State Warriors, kaya maaring magkaproblema nga siya lalo pat alam ng GSW kung paano siya isa-shutdown. Kaya naman abangan na lang natin ito bukas ng umaga. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots, thanks for watching.